Nag-file na si Jordan ng annulment para ma-dissolve ang marriage ninyo. Kumausap na rin siya ng lawyer para i-file ang case.
Ano po yung annulment, Mommy, Daddy?
Talaga ba, Jordan? Annulment? At ikaw pa talaga yung magsasampa ng kaso laban sa akin?
Cristy, let me explain.
Ano? Anong i-explain mo? Ano? Isa lang naman yung meaning ng annulment eh. At para saan? Anong grounds? Para ako may kasalanan kung bakit tayo nagkaganito? Ako may dahilan kung bakit walang silbi yung kasal natin?
Cristy, please, don't overreact. It's just a formality. Pwede naman nating sabihin na meron kang psychological incapacity, which is totally understandable dahil nga doon sa nangyari sa'yo sa kuta. Na-trauma ka, kaya hindi ka naging mabuting asawa. Tsaka may ebidensya naman, di ba? Nabuntis ka nung pinuno ng rebelde.
Alam mo, ikaw may gusto nito, no?
Pinoprotektahan ko lang ang pamilya ko.
Paano ang pamilya ko?
Di ba may leon ka na? Bakit hindi ka makontento?
Ikaw kahit kailan, hayop ka talaga.
Tama na. Tama na.
Ano ba, Jordan? Hindi na kita nakikilala sa ginagawa mo eh. Ano ba to? Annulment? Ito talaga?
Gusto ko lang ng katahimikan.
Paano mo to nagawa? Paano mo to nagawa sa akin? At sa pamilya mo?
I'm sorry. I'm sorry.
Yan lang talaga ang solusyon mo. Annulment.
I'm sorry, Cristy.
Ah, anak. Mauna na si Mommy, okay? Balik na lang ako bukas. Ha?
Oh, Mommy. Are you okay po?
Yeah, I'm fine. Don't worry. Don't worry. I love you.
Love you po, Mommy.
Text or call me, ha? You, Daddy. I love you.
Nag-file po kayo para hindi na po kayo maging mag-asawa ng mommy?
Yes, anak. Para magkanya-kanya na kami ng buhay.
Hindi niyo na po ba siya love?
Mahal na mahal ko ang mami mo. Mahal ko siya, anak.
Eh bakit po kailangan mawala ang kasal niyo?
You know what? Someday, when you're old enough, maiintindihan mo rin lahat na sinasabi ko sa'yo, ha?
Kapag po ba naanal na ang kasal niyo ni Mommy, ibig sabihin po, wala na rin po akong bisa bilang anak?
Eh, siyempre hindi. Anak, wag na wag mong iisipin yan, ha? Walang magbabago sa ating dalawa. You're my one and only baby girl. Lagi mong tatandaan yan. Okay? I love you, anak.